So hello mga kalisten, welcome back! Nakaget over na po ba kayo sa ating Miss Universe twenty twenty-five? Hindi pa, dahil masaya pa rin tayo dapat sa kabila ng mga pagsubok natin, mayroong nagbibigay karangalan sa ating bansang Pilipinas. Congratulations sa ating queen ng Philippines na si Maria Ahtisa Manalo, third runner-up Miss Universe twenty twenty-five. Ang daming mga hindi matanggap kung bakit daw hindi siya naging title holder ngayong taon na ito. Huwag na nating isipin yun. Ang importante mga kalisen, mayroon representa sa ating bansa. Yun naman yung mahalaga. Kung ano man yung naipagkaloob sa kanya, kailangan natin i-accept at masaya pa rin tayo. Talo o manalo man siya, siya pa rin ang Miss Universe sa ating bansa. Maging masaya na tayo kung ano man yung nakamit niyang pagkapanalo dito sa Miss Universe twenty twenty-five. Dapat happy na tayo at congratulations sa ating newly third runner-up Miss Universe twenty twenty-five, Maria Ahtisa Manalo.